Oh, may balita lang po tayo sa mga tumatanggap na po ng ayuda, no ha? Meron pong ginawa na hakbang ang COMELEC at ito po'y para sa pagpapatuloy ng pagpapatupad ng ayuda sa Kapos ang Kita Program o AKAP. 11 ito. Malaman po natin ano, kung ano ang mga dapat na isaisip, mga tandaan para walang malabag dito po sa ating mga batas tungkol sa eleksyon. Nasa linya po natin COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Chairman, magandang umaga po, Chairman. Hello.
Magandang umaga po, Sir Melo. Magandang umaga rin po sa mga kababayan natin.
Oo nga pala, ang ating pong kampanyahan pala ay sa 28 na. Tama ba, Chairman? Sa local, ano?
Tama po, Sir Melo, at sa 28 rin magsisimula yung ating social services ban na tinatawag.
Oho.
Yun nga yung mga ayuda, supposedly, yan po lahat ay prohibited mula sa Marso 28. Kaya lang, maliban na lang kung makakakuha ang national government o local government sa COMELEC ng exemption para sila ay makapamahagi pa rin at maituloy yung mga ayuda na yan.
Opo. Mhm. Mhm. Opo. Pero ano itong 11 programang pang-ayuda ng DSWD na inyong pinayagan, Chairman?
Nung una po, Sir Melo, noong mga bandang Disyembre, sila po'y nanghingi na sa atin. Nung unang batch ng mga ayuda, pare-parehas din po halos. Mas maliliit lang yung unang amount sapagkat noong mga panahon yon, hindi pa po na-approve ang national budget natin para sa 2025. Ito po, sumunod, nung ma-approve na yung national budget, humingi sila ng second batch, pare-parehas na programa, pero this time mas malaki. Halimbawa po, Sir Melo, nung una yung pong AKAP, 882 million ang kanilang hiningi dahil hindi pa approve ang national budget.
Mhm. Mhm.
Pero po nung ma-approve ang national budget, ngayon po ang kanila pong ni-request ay 12.6 billion pesos naman na ma-exempt sa ating pong ban na magsisimula sa Marso 28.
Mhm. Mhm. AKAP po yun, AKAP. So, meron pa.
Opo, AKAP po yung, yes po, yung 12.6 billion na yan.
Opo. Ano pa ho? Ano pa ang meron pa, Chairman?
Ayun po mga tulong sa mga nakatatanda, yung pong mga tulong sa scholarship natin, tulong para po sa ating mga mangingisda at iba pa mga sektor. Yan pong lahat ng yan ay binigyan nila natin ng exemption, Sir Melo. At again, para po doon sa inyong naging unang pananalita kanina, may mga nilagay po tayo ng mga kondisyon para po maipatupad ng tama ng DSWD yung mga ayuda po na yan.
Mhm. Opo. Katulad po ng ano po, Chairman?
Ay, hindi pa pwede ang distribution. Tandaan po ng mga kababayan natin na naandyan ang politiko o yung mismong kandidato. So, ibig sabihin, kapag di-distribute po, dapat naandyan lang yung social worker natin na siyang mamamahagi po ng mga ayuda.
Mhm.
Number two, wala po tayong distribution ng ayuda mula Mayo 2 hanggang Mayo 12. 10 days before the election, wala na pong distribution ng kahit na ano pang klasifikasyon ng ayuda.
Opo.
Yan po ay absolute ban.
Oho.
At number 3, kinakailangan po na mag-submit sa amin ng report lagi, every now and then, ang DSWD sa pagpapatupad po ng mismo mga ayuda na yan. Number 4, yung pong mismong paglista ng mga benepisyaryo, hindi pa pwede manggaling sa mga politiko, hindi pa pwedeng galing sa mga kandidato.
Mhm.
Kinakailangan ito'y pinili base sa criteria na ang DSWD mismo ang gumawa.
Opo, ayun pala. May AICS pa rin. Ayun yata yung dati walang listahan eh. Chairman?
Opo, ngayon po may listahan yung AICS. Ang palagay ko pong problema nila ngayon ay yan naman pong AKAP.
Mhm.
And so doon po sa guidelines na sinubmit nila sa amin, nakita naman po natin na maayos yung pagkakagawa ng guidelines na sinubmit sapagkat ito'y ginawa hindi lamang ng DSWD, kasama ang NEDA at kasama na rin po ang Department of Labor and Employment.
Mhm. Opo, opo. Chairman, ito, kasi yun po ang patakaran ninyo sa COMELEC, ano? Pero siyempre, meron dyan na pwedeng lumabag. Doon po sa mga lalabag na mga, sabi nga ay papapel ng mga politiko. Ano po ang naghihintay na kaparusahan sa kanila sa ilalim po ng ating batas?
Una muna, Sir Melo, tatandaan po sana ng ahensya na binibigyan namin ng mga exemption na ito po ay pwedeng mabawi namin anytime.
Mhm.
Pag po may nakita kami ng mga paglabag, hindi lamang sa isang lugar, kung hindi sa iba't ibang parte ng ating bansa, yan po ay magiging ground namin ng pag-withdraw ng mismo exemption. Number 2, pwede rin namin kasuhan yung mismo mga tauhan ng ahensya na nagpapatupad nito kung hindi susunod sa mga kondisyon na nilagay po natin mismo doon sa binigay na exemption. Number 3, doon naman sa mag-aabuso, lalo ng mga politiko at kandidato, tatandaan nila, meron pong abuse of state resources na tinatawag bilang ground ng disqualification at election offense.
Mhm. Mhm.
So hindi po tayo mag-aatubili na mag-file ng kaso laban sa kanila. Again, ito po'y hindi nila pera. Pera po ito ng sambayanan at dapat ay ginagastos ng tama base sa pinapatupad na guideline.
Po. Pati pala DSWD, kung hindi mag-iingat, madadali rin sila dito, Chairman.
Opo, Sir Melo, ako po naman naniniwala. Maayos naman po ang ating mga social workers sapagkat alam niyo po, mga lisensyado po ang mga yan at hindi nila i-compromise yung kanilang mga lisensya kahit na sila ay nape-pressure, pine-pressure ng mga ilang politiko at kandidato.
Opo. Chairman, sinabi nyo kanina pag mayroon po mga paglabag. Eh kung ang paglabag po ay sa isang partikular na lokalidad lang po, sabi nyo pwedeng bawiin yung exemption. Ibig sabihin ba nun, pati yung pagpapatupad nito sa ibang panig po ng bansa, pwede pong maapektuhan?
Hindi naman po, pwede pong i-localize natin ang pag-withdraw ng mismong exemption na bibigay natin.
Opo.
Although, tatandaan po ng lahat, yung binigay namin exemption ay para sa buong Pilipinas.
Mhm.
Pero siyempre, pwede namin, pag kami nakita kami sa isang lugar, inabuso, dyan, Mr. Secretary, itong exemption ay wini-withdraw namin para sa lugar na yan. Kasi may nakita kaming paglabag at meron pang mismong reklamo yung mga kababayan natin na hindi nakakatanggap o nakakatanggap mismo, baka kulang yung naibibigay sa kanila.
Opo. Chairman, makiki-update lang kami. Di ba may umiiral na po tayong gun ban sa ngayon, Chairman?
Tama po, meron na po tayong 1,800, Sir Melo, na mga nasasakutan na na-aresto rin more or less ng mga tao, individual, civilian, meron po miyembro ng military, Philippine National Police, may mga foreigners din po na naaresto. And so far po, Sir Melo, effective ang ating mga checkpoint at nirerespeto ng mga nagmamando dyan, yung mga karapatan ng mga motorista sa tinatawag lang natin na plain view doctrine.
Mhm. Kaya lang, Chairman, kahapon yata yon may nangyari sa Quezon City. Merong namaril na motorcycle rider. Opo, ibig sabihin eh, merong nakalusot sa mga nagche-checkpoint tungkol dito, Chairman. May paliwanag ba?
Opo, kasi nga po, Sir Melo, yung po kasing mga tauhan dyan sa ng PNP, kahit mga AFP, sa mga checkpoint ay limited lang do sa plain view.
Oho. Oho.
Hindi naman sila basta-basta pwede magpababa, magpabukas, lalo pat kung wala namang consent o waiver yung mismo motorista.
Oho.
So yan po yung isang limitasyon na mismo ang Saligang Batas at ang Korte Suprema ang nag-impose, kaya wala rin magawa ang ating pong mga otoridad sa bagay na yan.
Opo. Chairman, salamat po sa panahon at sa mga paliwanag. Magandang umaga po sa inyo.
Magandang umaga po, Sir Melo. Mabuhay po.
Opo, Chairman George Erwin Garcia, mga kapuso ng Commission on Elections.